Hello mga ka-K J, it's me again, Madam K J. Eto, andito kami sa aming probinsya ng Guinayangan, Quezon. At susubukan ko kung kaya ko pang gawin yung mga ginagawa ko dating pagbubukas ng buko.
Wow!
After twenty years, try ulit <laughs> natin kung kaya natin. After na makarating ng Maynila at hindi na nagagawa yung mga ganong bagay before. Grabe, ang sarap ng hangin. Ayan ang inyo pong probinsyana. Napunta ng Manila. Ayan, magbubuko po tayo. Tingnan natin kung marunong pa po tayong magbuko. Mag... Ayan. Wow. Hindi pa pala ako nakakalimot. Marunong pa pala po. Mm. Gawa muna tayo ng kutsara. Marunong pa pala tayong humawak ng itak. Kahit ilang taon nang lumipas, hindi po natin yan kakalimutan, syempre. Medyo mapuro lang ating itak, ah. Mm. Ayan. Maya. Mali nga yung gawa. Ayan. Parang matigas to, ah. Matigas.
May dala akong labahin.
Matigas to. Ayan. Inom po tayo ng sabaw. Mapurol na yung ano, itak. Parang tatalsik na eh.
Plastic pala ako dito. Naglagyan ng battery ng
Mm. Mm. Maasim ang ano. Marunong pa naman po pala tayo. Wala bang mas buko?
Palitan mo!
Ito. Ito.
Hayop na yan.
Pangbukayo na to eh. Ayan.
Oo, kuya daw.
Medyo mapurol po ang ating itak. Pero hindi pa po natin nakakalimutan yung ating mga
Naman.
ginagawa noon.
Butit nila si Lola Eden, ano?
Hindi po natin kailangan kalimutan yan kung saan tayo nagmula.
Bakit wala?
Ayan. Mapurol na eh.
Ibigay mo kay Lolo.
Parang matalas pa yung bibig ko dito eh. Ngipin eh.
Battery, oh. Hindi naman kasya, hindi yan pandi. Kaya tanda mo.
Ito po, meron ng baak.
Ayan.
Kaya lang, malaki siya. Hindi kasya dito sa lagyan talaga ng battery. Pero nag-aaral naman.
Masarap.
Kaya nga lang.
Gusto ko ng ano, laman. Pangit lang yung pagkakagawa ng aking ano. Mapurol kasi.
Saan? Asin daw. Asin.
Makasya po ba? <chuckles>
Ayan, mapurol.
Oo, ate. Pero ang siguro.
Parang na.
Pero pwede yung sabaw.
Kailangan linisan natin to kasi ito na yung gagawin natin kutsara. Kaya lang mapurol po yung ating itak. Hindi masyadong maka, ano.
Ano gawa ng kutsara na ate.
Kailangan makaalis natin yung first layer. Kasi madumi yun.
Kumuha ka na ng kutsara ng papa.
Oo.
Salamat!
Ayan.
Ikaw ka rin yun?
Hindi, tanda ko yung dami yung ano, sweater niya.
Bigay mo.
Gusto mo to? Tamis.
Biyakin. Biyakin mo, gusto kong kumain yan.
Ayaw mo to?
May sabaw pa po.
Okay na. Maan, ano ba? Parang bukal rin yan. Kaya nga. Daan mo na dyan.
Ay, isako mo yan. Sa piraso. Ay, buko.
Hmm. Maano? Mapurol ang itak. Hmm, ano ka?
Ano, kailangan tulong?
Kaya ko, eh, mapurol-purol na.
Kasi ibigay ko sa'yo itak na habang-habang isa ko. Kalmado eh.
Bangga ka, wag di ka tumabi. <laughs> Ano ka? Buhay pa. <laughs> Buhay pa talaga. Wala, kagabi kami ay nag-ano ni Nadangka kay Roxanne. Ewan ko, naging motor ko nalubat ang battery.
Oh.
Iniwan namin kagabi. <laughs> Binalikan ko ngayon.
Oh.
Nagdala ako ng bagong battery.
Mama, ano, lambot pa?
Kinabit.
Ito mas malamig.
Saan ka na nakatira? Tagal na nag-asawa mo?
Ano ba yun?
Talaga daw.
Ang galing mo yan.
Ano kutsara?
Yes.
May sabaw pa po yata.
Mm. Mm.
Oo. <laughs>
Mm.
Hindi naman nakakata nakakaano yan. Eh, kailangan, yan, ganyan, na nakakatalab. Pero pag yung,
Mm. Mapurol na kasi.
Pangit ng kutsara.
Mm. Mm. Yun! Marunong pa!
ay, baga, okay pa baga. Malambot pa.
Ano? Kuha ng kutsara doon.
Kala ko may ginawa akong kutsara.
Ay, ginamit ni ate.
Maliit. Hindi na ako marunong magawa ng ganyan, kutsara.
Ay, ayoko nga nung hindi tinatanggal yung ila, gili, yung ano.
Nakabidyo.
Ito ibabaw.
Mm.
Tanggalin natin kasi lalambot yan.
Madumi yun eh.
Oh, hindi na.
Ano daw?
Kailan na yun?
Kailangan dito naman sa kinakain ko.
C R daw siya. Hindi mo narinig.
Ayan.
Kaya.
Ayoko ng mga ganyan-ganyan eh.
Matagal na, hindi na uli ako nakapag... Ilan, ilang taon na ako nandito. Kasi nang galing akong Dubai, paggamot ako.
Wala pa akong almusal. Ayan. Ito ang almusal namin. Kasi nung bata pa kami, wala kaming pagkain. Aakit ako ng buko ng nyog para lang may malamnan yung tiyan ko.
Walang, walang, walang trim-trim.
Totoo po yan. Ayan. Ito ang lumalaman sa aking tiyan nung bata pa ako pag wala yung mga nanay at tatay namin.
Yan. Para magkalaman lang ang tiyan namin.
Raadyo ng ano.
Mm. Naakit kami ng buko. Pakita mo buko. Yan. Maakyat ako pero hindi ganyan kataas.
Yung ganito lang po, yung ganyan.
Hindi ah. Mga ano, ganun.
Yun nga, ganun nga daw yung isa.
Yun nga po yung isa.
Ayan. Inaadyo ko yun.
Kaya mo Joe?
Para lang,
Hanep. Ako hindi makaupo ay.
para,
Bakit naman?
Ako nga nag-exercise sa amin tuwing umaga.
Ah, oo.
Sobrang sasakit ang aking mga hita.
mm.
Ay, mag-low carb ka.
Baba, baba mo.
Kahit hindi ka na matigas.
Makita mo yung pagkain ko na.
Bihira nga nga lang po ako nakakatulong sa paglulukan.
Mm.
Walang gawa. Nung nakaraan ako eh, hindi ako nakatulong.
Sarap.
Ang dami ng ano, at thirteen million eh. Hindi ako nakatulong. Ngayon naman nakapamiak ako.
Mm.
Nakapamiak. Nakapagtigkal.
Ayan. Talagang gagawa ka ng paraan noon, may makain ka lang. Umaga, tanghali, hapon. Pag wala, nako,
Hindi nag-iingat siya para
magugutom ka.
Para mag-iingat.
O kaya saging na hilaw. <clears throat> Lalaga namin. Ayan. Ayan. At least marunong pa po tayo.
Sinusugan na alaga ko.
Lagi kami nakakakain yan.
Ayan.
Tama naman ako.
Ayan. Thank you po. Please subscribe. Bye-bye. God bless us all. Keep safe. Ingat.